Ito na nga guys, may bunga na ang aking pinaghirapan na tinanim na sitaw. Ayan, yung mahaba to guys. Ang dami niyang bunga. Dalawang puno lang to guys. Ay, isa, dalawa, tatlo. Apat, lima pala guys. Pero ang puno na namumunga na ay dalawa. So ayan lang yan siya guys. Lagyan ko ng gagapangan nila. So ayan na. Pwede na siya guys pang adobo. O panlagay sa nilagang. Kahit anong nilaga guys. <laughs> Ayan sila oh. Ayan. Tapos ayan, may lemongrass akong tinanim guys. Ayan. Tanglad. At ito naman ay kamatis guys. Ayan, namumunga na guys. Alam nyo guys, bumili nga ako ng 10 pisong kamatis sa tindahan para lang makapagpunla. Ayan. Nagbigay na siya guys ng bunga. Nakakatuwa lang guys. Dalawang puno lang to guys. O, ito yung pangalawa. O, diba? Yan, may bulaklak na. Natuwa lang guys pagka yung tanim mo namumunga na guys. Ayan, thank you for watching.